Guys, dito tayo ngayon sa Divisoria. Kahit na hindi weekend, puno ng tao. Dami namimili rito. Ikot tayo rito guys, samahan niyo ako. Walk tour tayo rito sa Divisoria. Hmm, siksikan mga paninda dito. Oh. Yung pang Christmas.
Negosyo yun, pinakiram niya yung pera kay...
thirty-five lang mga dim-, bimpo.
Pangat, pangatlo yata yung pinuntahan natin.
Mga Christmas decor. Christmas. Mga bra. Pang hardware. Ay dito lahat. Mga ring.
Apat, one fifty, oh. Apat na tayo, one fifty lang, boss.
Mga damit to.
Apat na, sir, oh. one fifty na apat, oh. Boss, one fifty na apat, oh.
Mga damit.
Oy, asa sila?
Ang kwenta lang ang mga pambata. thirty-five. Kay okay. Ayun mga bago. Kwenta lang isa. Ayun mga pares ng mga pambata, tig singkwenta lang.
Dito ba dada dito? Naipit kayo dyan. Dito na lang po sa gilid. Dakay dyan.
one eighty polo. Blouse ng mga babae, one eighty. one fifty. Terno.
Wala na ron.
Ayan, patila guys. one fifty apat short. Dalawa, one hundred isa, mga bata. one eighty, one fifty, dalawa, two fifty short.
Arben!
Mga sapatos, one eighty. Guys, oh, dito.
Wala masyadong pagpagandahin, Tutoy, kasi ano naman,
Nag one hundred.
basta siya ay nandyan yung kulay.
Ah? Baka mamaya, boss.
Oo. Tama na yung ano.
Ang pangalan niyo, boss? Shoutout na lang.
Oh, shout out.
Ka- kanino? Baka may shoutout kayo.
Wala ka sa shout out ko eh.
<laughs> Sige, sir. Salamat. <laughs>
Anong size to?
Lahat queen.
sixty, seventy-five, mga pambata. Oh, may tugtog. Dalawa one fifty.
Eh, mamili na, te! Lima, lima, lima!
Mga tela, twenty-five per yard ah. Ah, mga tela rito. Siksikan guys, kahit di weekend dito. Papasko na kasi. Blanket.
Hoy! Deliver ngayon eh. Mamaya pa yata eh. Okay, tay. Op, baka muna ha.
<laughs> Marami sa palengke yan, kuya.
Yung paa natin ha.
<laughs> Pampalit. <laughs> Paanong manok. Dalawa one fifty.
Paso. Basta.
one fifty isa. Ang gaganda ng mga t-shirt. May Jollibee pa pambata. Oh.
Tagal pa naman yung ano niyan pag umulan.
one fifty t-shirt. one hundred. one twenty, one hundred. Mga pambata. Uh-huh. Mga pambata. Mga tela.
Alin? Hindi kali, wala pa ako. Alin?
Tela. thirty-five per yarda. Mga pambata.
Oy, magbayar doon! Sino makita ng totoong Hellboy?
Pang sampu, pang twenty per yarda.
Mahiwaga.
Dito na talaga guys. Kahit anong kailangan nyo nandito na sa Divisoria. Bawat kan, bawat eskinita. Bawat eskinita puno ng paninda.
Ito, ano to, demonyo.
Angel po namin.
Aleoy!
Jogger.
one fifty.
Shik-shikan sa Divisoria. Araw-araw siksikan.
Ay, sorry. Bumalik ko. Magkano to eh?
<laughs> Ginugulat mo kuya. <laughs> Mga singkwenta lang mga pambata. Oh,
Oh, parang
Maganda nga oh. Dito tayo sa gilid.
oh, traffic.
Pili na. Pili na dyan, madam. Andan, Milon. Pili na po. two hundred lang po.
Mumurahin kayo ni sir. <laughs>
Ano
Sandaan lang lahat ng klase, one year warranty. Mura talaga, mura talaga. Ah, yung mga barat, umuwi na.
Pag, pag, pag ayaw pa nila kuya, murahin mo na.
Mumurahin ko talaga to ha, wala lang sa Lazada, nasa kalsada na.
<laughs>
Hoy, sandaan lang lahat ng klase. Murahin ko, murahin ko, gago!
Mga pambata. sixty-five lang. Mga tela. Sawa kayo rito guys. May singkwenta, may isang daan. Mga laruan ng mga bata. Doon sa gilid guys ng Divisoria Mall. O kaya sa ilalim ng Divisoria Mall. Doon ang bilihan ng mga laruan. Lahat ng ali doon, puro laruan ng tinda. Shirt, apat, one fifty. Hmm? Mga pambata. Loob-labas ng ano,
Okay siya ko?
puro paninda.
To, sampu lang yan, oh! Teo, sampu lang yan, oy!
Dito na lahat ang kailangan nyo guys. Punta lang kayo dito, Divisoria. Pero mas maganda pumunta kayo dito mga ganitong araw, hindi Sabado Linggo. Pag Sabado Linggo kasi sobrang ano, siksikan.
Maghapon yan sila rito guys, bukas. Uh, pang display sa Pasko. Dito na lahat. Ito yung mga pang display sa Pamasko. Yan, nandito lahat oh.
Chicharon, chicharon. Chicharon, chicharon.
Mga gamit pambahay, nandito rin lahat.
Ano yun? Ano? Ano sa'yo, te? Hindi ko na, hindi ko naririnig, te.
Hmm, kahit sa looban, ganyan din guys. Ganun din ang mga paninda. Pasko na sa Divisoria.
Paninda mo ngayon? Tinda mo na.
Pasko na, sinta mo. Hanap dito sa Divisoria. Punta lang kayo dito. Maraming pagpipilian.
Wala na lang po. Wala na po ano, dalawang
Ay, babayad niya mga yan sabi niya. Divisoria Tour. Ay ko. Mga laruan dito.
Hindi nyo na kailangan pumasok sa looban, siksikan. Hindi dito na sa labas. Marami na mga paninda.
Ay,
Mga, mga pang display.
Mga may baril na baboy ni Dono. Bahay niya ma'am, kasi yan, tanggal barado.
Mga bulaklak. Mga pang display.
Marami.
Mm, flowers, oh. Pang display sa bahay.
O kaya,
Mga stop toys. Gaganda ng stop toys ni sir.
Ano yun, ma'am?
Pagka nasira yung baril mo,
<laughs> Nagbablog lang sir.
Kaya magkano sa akin?
Mga pang regalo, pang display. Mga souvenir. Mm, souvenir.
Natalie! Ah, sige, magsaging ka. Ma, nasan
Mga prutas naman, nasa labas.
Ma'am, sako bago, sako bag.
Mga laruan at pambata. KitKat. Tumpok ng mansanas, sandaan.